Bakit, bakit?
Ang haba.
Haba sitaw niya.
Walang hiya. Sinasabsab niyo. Bakit di mo pinutol?
Walang putulan to.
Haba.
Bagay maganda yun, ganunin mo lang eh.
Kain tayo. Meron tayong ulam na galunggong, prinito. Tsaka may gulay tayong sitaw. Yan, sitaw. Tsaka okra. Ayan, okra. Marami yan. Sitaw. Nilaga lang natin to. Nilagang sitaw. Tsaka ano, prinitong galunggong. Sarap. May okra pa tayo. Sarap. Perfect sa kombinasyon, oh. Prinito at saka ano, nilagang okra at saka sitaw. Sarap. Sarap. Kailangan magulay tayo. Sarap. Sarap. No?
Oh, biglang ulit yung pantaan mo. Ano, sisir na mo ginaganyan. Ay, yan.
Sitaw. Oh.
Saan galing yan?
Sitaw.
Binili mo? Malambot.
Sariwa to eh.
Dapat may ano ka dito. Bagoong.
Okay lang ulam, Mama.
Ito.
Ito. Nandun inihaw, binigyan sa.
Sino?
Ano, inihaw na bangus sa buntot.
Nasaan?
Nandun na sa may para lagyan ng gamot ko.
Ito may kanin, no?
May kain dito, oh. Bibilan din niya ako din. Ay, magpritos din si Tambay.
Sarap.
Kung ano may mangga niyan, saan galing yan? Sa bubong.
Putol.
Ah, naka-standby pa pala yun sa bubong. Siguro kirikit pinaputol. Ngayon lang niya bumaba.
Ay, ito.
Mag-init ka, huwag kang matawa. Walis ako ron, no? Sabado na ng bukas.
Ah.
Utay-utay din yung dahon. Huwag muna ako din magawa sa tampi doon.
Wah.
Kailangan pa, pagdalaw pa tayong isda. Uy!
Ah.
Uy, dandahanin mo naman pagkain.
Ang dandahan.
Tapos ka na kung ikaw.
Shout out dyan sa mga ano, malalakas kumain. Yung sitaw, oh.
Ano si ito? Aba.
<laughs> Mahaba sitaw, ano. Ay, mga Jo.
Kasi ito ramen, no?
Bakit, bakit?
Ang haba.
Mahaba sitaw niya.
Walang iya. Sinasabsab niyo. Bakit di mo pinutol?
<laughs> Walang putulan to. <laughs>
Haba.
Bagay maganda yun, ganunin mo lang eh.
Tapon pa, oh. Sa'yo na yan eh.
Para yung gabing takbo, ay yung ugat ng gabi, ano ba yun?
Ang takway.
Hmm.
May okra pa, oh.
Ayun, masarap yan.
Ang taba niya, healthy.
Bale, may pira na yan si mami, nakakubra na eh.
Ha? Hindi pa. Hindi pa natawagan ni Mayor.
Sama mo si Kambal?
No, no.
Si Mayor?
Kanina.
Oo, nagpato na tambal kanina.